Sa pag-aalaga ng baboy, sa diskarte, huwag pahuhuli. Iwasan ang amoy para di magreklamo ang iyong kapitbahay. Mas pinadali ang trabaho, may organic fertilizer ka pa. Pagdating naman sa quality ng karne, nako, tikman mo na lang ang produkto ng Balisado Farm para ikaw na rin mismo ang magsabi. Kaya tara na, samahan mo kami dito sa Balisado Farm ng Isis Polanco, Zamboanga del Norte.
Binta, binta, pag feeds, pag may pera, bili ng feeds. Wala naman akong ano, basta may babuyan ako.
Magandang araw po. Nandito tayo ngayon sa farm naman ng Balisado Farm dito sa Isis Polanco, Zamboanga del Norte, kung saan papasyalan natin ngayon, ipapakita naman natin sa inyo itong mga pamamaraan nila sa pag-aalaga ng mga baboy. Dahil dito, nakakamangha at napaka-amazing ng pamamaraan na ito. Diba? Doble na. Nakakamangha na, amazing pa. Dahil talagang natuwa ako dito at talagang napaka-open nila sir na mag-share ng mga ideas mula dito sa kanilang mga pamamaraan sa kanyang farm. Actually, itong farm ni sir, ito ay binuo niya lamang, no? Naglalagay lamang siya din dito ng mga ipa at nagagamit niya pa para na pang organic fertilizer o pang abono niya rin doon sa kanyang mga pananim, maging mga madre de agua na ginagamit din na dagdag pampakain, pang merienda nitong mga baboy. So ganito kalawak yung pabahay ni sir ng baboy kung saan meron siyang iba't ibang area dyan. Meron siyang apat dito na hati, may apat na rooms ito kung saan bawat room ay meron itong mga ipa sa gitna at sa bawat gilid ay meron silang inuman at sa kabilang side naman ay meron silang kainan. So ganyan yung pamamaraan ni sir dito at ito rin ay sa ilalim nito ay merong nakapalibot na semento, sementado ito. Sa ibabaw naman, nakakahoy ito. Pero plano ni sir na ito rin ay gagawin niya ng bakal para talagang pangmatagalan na. Pero alam mo ba kung sinong gagawa nun? Si sir na mismo. So yun yung pamamaraan niya at nakakatipid siya sa labor dahil siya mismo ang gumagawa dito sa kanyang kulungan ng baboy. Siya mismo ang nagde-design, siya ang nag-iisip, siya ang mismong gumagawa rin. Kaya nakakatuwa kapag nandito tayo sa bukid, na-enjoy natin yung ating mga ginagawa, lalo na kung nandito rin naman yung hilig natin. Si Sir Elmer ay isa ring OFW na talagang nahilig rin sa ganitong pamamaraan, sa ganitong hanap buhay na pag-aalaga ng baboy. Kung saan kung minsan naman, hindi rin natin masabi na talagang kumikita ng tuloy-tuloy dahil kung minsan up and down din yung presyo ng baboy. Pero ayon kay Sir, naililibang siya, na-enjoy siya at ang maganda doon, napakaganda din ng quality ng mga karne na meron dito sa kanyang mga baboy dahil sa mga ginagamit din nilang mga pamamaraan. So ayan, kung mapapansin natin, sa ibang gilid naman, sa bawat gilid na area ay walang ipa. So yung pinakagitna lang may ipa dahil itong kabilang gilid, dyan sa kanan na side, yan yung pinaka kanilang kainan. So dyan sila kumakain, meron dyang space na kung saan ilalagay yung kanilang pagkain. At dito naman sa kaliwang side, ito naman yung kanilang inuman. At may tubigan din dyan na kung saan pwede rin sila dyan na magligo. Dyan sila magalublob.
So yan yung pamamaraan dito sa kanyang babuyan. At itong mga ipa na ito, malalim ito, tapos sa ilalim nito ay nilalagyan din ni Sir ng ipa na sunog. So yung sunog na ipa dyan nilalagay para mamamatay rin yung ibang mga mikrobyo. At mas makakatulong din yon para magbawas din ng amoy sa area. So maganda dito, yung mga baboy kapag nagdudumi dyan, pwedeng tanggalin. Yung iba kung meron mang hindi matanggal ay natatabunan lang. So hanggang sa habang tumatagal, tabon lang ng tabon, kapag medyo nababawasan na ng ipa, so naglalagay na naman, dinadagdagan na naman. Hanggang sa umabot na ng 120 days kapag harvest time na, so doon naman tinatanggal na lahat ito. Tinatanggal na lahat ng ipa at pagkatapos naman kapag mag-start na ulit ay nililinis itong mabuti, dinidisinfect at naglalagay na naman ulit ng ipa. Kung saan yung mga tinatanggal na ipa ay nagagamit nila papunta doon sa kanilang mga halaman, sa mga puno, sa mga niyog, at doon sa paligid na pwede rin tamnan ng mga madre de agua, mga gulay o kahit anong mga pananim na pwede nating itanim, nakakatulong na ito bilang organic fertilizer doon sa ating mga halaman. So yan yung pamamaraan dito kung saan less yung panahon sa paglilinis o less yung time na ilalaan natin dito sa babuyan dahil yung mismong nilalagay natin na sahig ay nakakatulong na para mag-absorb ng amoy, mag-absorb ng mga dumi ng ating mga alagang baboy. So yun yung best na pamamaraan dito. Ito yung magandang hobby nila Sir Elmer at ni Ma'am Alma Balisado na talagang nakakatulong din sila lalo na doon sa mga naghahanap ng mga quality na klase ng karne. At dito, tinutulungan din nila tayo na ma-share itong kanilang pamamaraan, itong mga idea nila sa pag-aalaga nila ng ganitong klaseng mga baboy sa mga pamamaraan nila. Kung saan dito, nabanggit din ni Sir, ang gamit naman nila na feeds ay itong Feed Pro. So binanggit na rin natin, hindi ito sponsor, pero nabanggit din ito ni Sir kaya i-share na rin natin lahat ng meron dito sa kanilang farm, sa kanilang mga pamamaraan.
Eh, ano ka, mali-learn mo din as you go.
Yes, sir.
Kagaya dito, papasok siya, mahaba sana, papasok yung mga baki dyan.
Oo.
Lagyan mo naman. Ito, ginawa ko rin ganito kasi madali lang ito gagawin. Ganitong ano, madali lang.
Stapler lang.
Tapos, noon nga, hindi, screw yun. Pinalitan ko na, puro mga screw lang ginagamit ko nito.
Ayun.
Galing Amerika talaga. Makikita ko yung babuyan talaga, pag gusto mong pipira, kailangan massive.
Yes, sir.
Ganito, apat lang na butas. Hindi masyado. Mga walo siguro. Hindi mo mahabol minsan yung ano eh.
Yung
Minsan, sabay manganak yung ano, pag-apat, wala, puno na ito.
puno na, sir.
Sundan ka na isa, so ibenta mo lang yung mga biik.
Oo.
Para naman pangbili ng feeds. Okay, ano lang, gano'n lang. <laughs>
<laughs> Pero sa supply sa market, hindi mo pa talaga ano sir, tuloy-tuloy na supply sa ngayon.
Ang hirap ngayon ng Ng babuyan, nakikita ko, yung last time, gipit ng mga babuyan, mahal.
Mm.
Aabot ng mga 180 yung buhay.
Oo, tama. Totoo yan, sir.
Yung one time nga, nung nagagawa ako dito, may nagkumpra to, sir, bilhin ko na ang baboy mo, 140 per kilo.
Mm.
Sabi ko, sabi kasi 110, 115 lang eh, 140.
Oo.
Bili. Kinabukasan ko, nalaman ko, tag 150 na pala ang kilo ng...
<laughs>
So ngayon, pag labas doon, daming nag, ano na naman ng mga babuyan.
Oo, sir.
Towards the end, mura na naman, babagsak naman ng 90 pesos per kilo.
Oo, sir.
Eh ngayon, sinong kano, pag ganun yung buhay ko, sabi ko, katayin lang, kakainin natin yan.
Oo. Oo, tama.
Pamigay. Para ano na lang, yung ginawa ko. Buti lang may pera ako na makasustain. Yung iba talaga, bagsak. Kasi paano mo naman bumaba yung presyo ng baboy, yung feeds hindi na bumaba.
Oo, sir. Oo, totoo yan, sir.
Nandyan na sa itaas. So, paano mo yan babawiin? So, pagbagsak na naman talaga, akyat na naman yung mga baboyan. Hopefully, ito ngayon ni si President Marcos, he should do, kasi mas mura yung import na ano, mga baboy.
Yes, sir.
So, pahirapan na namang ano.
Oo.
Minsan naman, wala tayong enough supplies. Iwan ko paano yan i-balance na talagang yung local makapira talaga ng tama. Dahil pag mag-fluctuate ng malaki, talagang either walang baboy or mahal ang baboy. Wala nang in-between.
Yes, sir.
Tapos yung feeds hindi na bumaba.
Mm.
Palagi lang akyat. Buti pa yung gasolina, bumaba.
Oo.
Yung feeds hindi eh.
Oo, tama.
So paano mo babawiin? Bumaba na yung ano, dami ng baboy, supply, wala namang bibili ng mahal. So tama-tama lang ano.
Oo.
So kung yung mahirap yung iba na mag-alaga lang mga apat, anim na para pang eskwela ng mga bata.
Dapat mabalance. Ano, oo. Pag nakapit,
Sa akin, wala na nito eh. Pag nakapera ko, okay. Pag wala, wala din.
importante na-enjoy.
Wala, hindi ko na hinahanap kung magkano yung pagbinta, binta, pag feeds, pag may pera, bili ng feeds.
Ay, ah.
Wala naman akong ano, basta may babuyan ako.
Oo. Oo, sir.
<laughs>
<laughs> Importante na-enjoy mo, sir.
May enjoy ko. Pagpunta ko dito, parang may farm din. <laughs>
<laughs> Oo.
Ganun na lang talaga ang ano mo, tingin mo sa ano. Pero basta masaya ka lang. Wala ka namang ginagawa. Ano, minsan nakapagod, pero pagdating mo dito, makikita mo naman na ano, basta yung nagtatrabaho sa iyo, okay lang din sila.
Totoo yan.
Okay na, <laughs> wala na ko.
Mm.
Kaya nga, huwag ka lang mag-take advantage sa akin kasi pag sino yung tutulong sa akin, tutulungan ko kayo. Kagaya sa fish pond ko, wala namang ano, hindi pa nag-harvest, puro na cash advance.
Oo, tama. Oo, sir.
Eh, pag-harvest na, <laughs> wala na.
Ah. <laughs>
Wala na, pati yung ano ko, eh, bigay ko na lang sa kanila. Sabi ko, ganun ang tulungan. Pag makatulong tayo, okay naman.
Oo. Give and.
Pag ano ko, sabi pa, parang yumayaman ako dahil sa ano ko, eh, patayin natin lang baboy.
Mm.
Wala na tayo ang fish pond, eh, wala kayo. Ay, ngayon, ang isang fish pond ko, ginawa ko na lang na Nagbigay na ako ng sahod ng tao nagtatrabaho kasi malalaki na yung bangus din doon eh.
Okay.
Parang ano na lang, pag may fishing ka, ganun. May lapu-lapu din doon.
Ma-enjoy mo lang yung
Enjoy. <laughs> Pag gutom ka, pwede dalhin mo. Eh. Bigay ko kang mother ko. Ganun na lang. Pero parang ano to yun, for future venue. Dahil pwede ka naman doon mag-enjoy yung mga anak o mga pamilya mo, doon kayo mag-party. Ay, konting ano. Sana may ano ka doon,
Talagang ma-enjoy natin yung life pagka ganito.
sana may ano ka na makapasyal doon sa fish pond ko.
Sige sir, sunod sir, pagka ano.
22.
Ah, mga naka-inseminate ni tanan nimong mga baboy diri, sir?
Oo.
Ah, bantog nang walay kuan, walay barako ba?
Wala barako. Nagsulay mig barako, di man po na makuan gud sila. Kay dihay kasa murag duha ra pud ka bayi among pwede ma-inseminate kay di pamilyar man.
Oo. Ah, ma-inbreed na, sir.
So, oh, ma-inbreed naman siya. So, mas kuan na lang namong mubayad mi og insemination.
Insemination. So yun lamang po muna sa ngayon. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At muli po kay Sir Elmer at Ma'am Alma Balisado, Ma'am Sir at sa inyong buong pamilya. Maraming maraming salamat po sa inyong pag-share nitong napakaganda na ideas dito sa inyong farm. Sa farming, nakaka-enjoy na mag-upgrade. Upgrade ng magagandang lahi ng hayop, upgrade ng pabahay at higit sa lahat, upgrade ng kaalaman. Dahil sa upgraded na paraan, lalo natin mapagtatagumpayan ang napili nating kabuhayan. Magandang araw po, ito yung farm na una natin na feature noon. Ngayon lang ako personal na nakapunta dito. Nagpapasalamat tayo sa may-ari at pinayagan tayo na muli tayong makakuha ng video upang mai-share ang isang napaka-inspiring na farm na ito. At good news, bukod sa inspirasyon ay nakuha rin tayo ng tips tungkol sa pamamaraan nila sa pag-aalaga nitong mga kambing. Sa ngayon, kung mapansin natin, ito na yung kanilang pabahay ng kambing. Pinalaki at nagdagdag ng isa pa. At kung mapansin natin, mataas ang haligi mula sa lupa. May purpose yan. Bukod sa madaling linisin ay hindi na maamoy ng kambing yung mga singaw ng kanilang mga dumi na maaaring magdudulot ng pagkakasakit sa kanila. Dahil yung dumi ng kambing, may taglay ito na chemical na nakakasama din dun sa mga kambing natin. Yung sahig naman ng pabahay nila, mayroong espasyo upang mabilis malaglag ang mga dumi nila. Kung mapansin natin, yung mga harang ay may mga espasyo din upang mabilis na makapasok ang hangin, makalabas-masok ang hangin para makalanghap pa rin yung mga kambing ng napaka-presko na hangin. Ayon sa owner ng farm, kaya din nagdagdag sila ng pabahay ng kambing dahil napagdesisyon na nila na mananatili na yung mga kambing sa loob ng kanilang bahay habang sa panahon ng tag-ulan. Ilalabas na lang nila yung mga kambing nila sa panahon naman ng summer. Dahil na rin base sa naging karanasan nila, nagkakaroon ng mas madaming mortality o madaming pagkamatay ng mga maliliit na kambing nung panahon ng tag-ulan kapag nandun sa labas nakagala yung kambing. Dahil kung minsan inaabot ito ng ulan, kaya nababasa at doon nagsisimulang na stress yung kambing at nagkakasakit. At tuwing summer naman, kapag papakawalan na nila yung mga kambing, sinisigurado nila na ilalabas ang kambing kapag maaraw na o wala ng hamog sa mga damo na meron sa labas. Sa ngayon ay nagpapalawak na rin sila ng mga taniman ng pagkain ng kambing katulad ng napier grass.
Dahil nakakulong na ang mga kambing sa loob ng bahay at binibigyan na lang nila ito ng damo. Bago ibigay ang damo, pinapatuyo rin muna ito sa hangin. Kaya sinisigurado nila na wala ng hamog yung damo dahil madalas nangagaling sa hamog na meron sa damo yung majority ng mga parasites na nakakasama dun sa mga kambing. So ayan, kung mapapansin natin, yung mga tenga ng kambing nila nakalaylay na rin. Itong mga kambing nila, karamihan dito ay may lahi na ring Anglo-Nubian at Boer. So maganda naman kapag yung barako natin ay buang kung tawagin o Boer Anglo, dahil kapag ito ay pinalahi na dun sa mga upgraded nating mga kambing, meron na ring magandang lahi yung magiging output. Dahil mula dun sa meat type at milk type na pinaghalo, si Boer na meat type, si Anglo-Nubian na meat type at milk type, so yung magiging output nila, maganda na rin magbigay ng gatas at maganda na rin magbigay ng meat. So yun yung magandang upgrade, lalo na dun sa mga may lahi pa nating mga native na kambing. Kahit papano yung tinatawag natin dati na maliit na klase ng baka o poor man's cow, habang tumatagal napapalaki natin dahil sa pag-upgrade natin gamit itong mga magagandang lahi na nakambing. Pero mas maganda na palahian natin na yung mga native dapat nakaanak na rin sila ng at least dalawang beses. O yung mga upgraded na rin na kambing, pwede rin natin palahian yon ng mga ganitong malalaking lahi na o may mga upgrades na rin ng mga kambing para tulad ng nabanggit natin, ang goal natin dito is medyo palalakihin na natin, pabibigatin natin yung kambing, padadamihin natin yung supply ng gatas, kaya mas maganda na mag-upgrade tayo ng mga ganitong klase na kambing. At maganda rin na may mga lahi pa rin silang native para kahit papano di natin naiwanan yung native natin. Mga upgraded lang yung kambing natin, malalaki na, pero meron pa rin silang dugong native. Dahil yung native, kahit papano medyo mas malakas sila, mas matibay sila sa sakit dahil sanay sila sa klima dito sa Pilipinas. At dito sa farm, maingat din sila sa pagpapalahi ng kanilang mga kambing. Iniiwasan din ang inbreeding. Kaya nagpapalit din sila ng mga barako nila na kambing para ipalahi doon sa mga babaeng kambing nila, lalo na doon sa mga anak na. Dahil napakahalaga din na hindi inbreed yung mga kambing natin. Dahil yun din minsan ang dahilan kaya yung mga kambing natin lalong lumiliit. Kaya't kung mapansin natin yung mga kambing na sama-sama lang, lahat ng mga kambing na nakakulong, sama-sama lang sila dyan sa loob ng kulungan na malawak, hindi sila lumalaki. Imbis na dating malalaki yung lahi, habang tumatagal lumiliit yung mga lahi nila. Nawawala yung lahi na malaki dahil doon sa inbreeding. Inbreeding, ibig sabihin sila-sila lang din ang naglalahian. Kaya't maganda kapag nagsisimula tayo magkambing, kumuha tayo ng inahin sa ibang farm, kumuha naman tayo ng barako sa ibang farm. Okay, kapag bumili tayo sa isang farm, dapat i-make sure natin na hindi magkamag-anak yung lalaki at babaeng kambing natin. Kaya iwasan natin bumili ng pair na kambing dahil baka maengganyo tayo na pair lang yung bibili natin at binili lang natin yun pala magkapatid lang. So mas maganda na tiyagain na lang natin, siguraduhin natin na hindi magkamag-anak yung lalaki at babaeng kambing natin. Para sa goal natin na magkaroon ng magagandang lahing kambing, kailangan palalakihin natin yung kambing. Huwag nating hayaan na habang tumatagal lumiliit lalo yung kambing natin. Dahil kapag passionate tayo dito sa ating ginagawa, upgrade tayo ng upgrade. Gusto natin nag-upgrade, gumaganda lalo yung lahi ng kambing natin. Habang tumatagal nating pag-aalaga ng kambing, pwede na rin tayo mag-alaga ng mga hybrid na, mga purebred na.
Dahil kayang-kaya na natin. Pero sa simula, para sa akin, mas maganda na magsimula muna tayo doon sa mga upgraded o mga native na kambing muna. Napakagandang libangan at business ang pagkakambing dahil sa daming challenging at exciting na pwede natin tunguhin dito sa pagkakambing. Madaming natutunan, madaming upgrades, may kambing na pang milk type katulad ng sa Anin, Toggenburg, Alpine, Anglo-Nubian, may pang meat type naman tulad ng Boer, Anglo-Nubian at native. Kung saan meron din dito na both meat type and milk type itong Anglo-Nubian. Pagdating naman sa meat na kambing, taglay nito ang mataas na protina, vitamina at minerales katulad ng iron, calcium, phosphorus, zinc, potassium at marami pang iba. Kaya't napakaganda ng klase ang meron dito sa meat na kambing. Mas mababa rin sa fat, sa saturated fat, sa cholesterol, itong karne ng kambing compared sa karne ng baboy, manok at baka. At ang fresh na gatas ng kambing ay may taglay din na mataas na protina, may calcium at marami pang mga minerals at vitamina. Kaya sa pag-aalaga ng kambing ay hindi lang hobby ito, hindi lang business ito, kundi pangkalusugan din. Inuulit natin, maraming maraming salamat po sa may-ari ng farm na nagpa-video ng kanilang mga alagang hayop at nagbigay rin sa atin ng impormasyon para dagdag din sa mga kaalaman natin, lalo na sa mga magsisimula pa lang na magkambing. Yung address ng farm, yung pangalan ng farm at pangalan ng may-ari ay hindi lang natin pwedeng i-disclose para sa privacy na rin nila. So ito naman yung makita nyo ngayon, ito naman yung mga kambingan namin. Dito sa pagkakambing namin, meron din kaming mga ginagamit na isi-share ko rin sa inyo. Gumagamit kami ng vitamins para dun sa mga alaga naming mga kambing. Dahil naging maamo yung mga kambing namin pagdating kapag may feeds kaming binibigay, hinahalo namin yung vitamins dun sa feeds. Kaunting feeds lang talaga ang binibigay namin para lang makatake sila ng vitamins at mas mabilis silang pakainin ng vitamins. Dahil kapag sa tubig namin inihalo, mayroon kasi ditong balon na pwede nilang puntahan, doon sila umiinom. Kaya pag binibigyan namin ng tubig, kaunting tubig lang iniinom nila. Kaya ginagawa namin, nagdadala kami ng kahit sobrang kaunting feeds lang. Doon namin hinahalo itong King's Vita Plus. Inuulit natin, ang pinaka main na pagkain ng kambing ay mga damo. Yun talaga ang magandang ibigay sa kanila bilang practical way na pamamaraan din sa pag-aalaga ng kambing. Ihahalo na natin. So itong feeds na dala natin, haluan natin ng King's Vita Plus. Ito yan, King's Vita Plus. Yan, pansin nyo. Ayan, maganda to. Ito ay may multivitamins, minerals, amino acids, electrolytes, essential elements, at probiotics. So yun ang maganda sa King's Vita Plus. Nakakatulong sa faster growth, strong bones, and muscle development. Meron siyang nakatulong siya sa strong immune system. Kaya higher din yung reproductivity ng mga hayop natin. At high profit syempre kapag gumagamit tayo ng vitamins na King's Vita Plus Animal Feed Supplements. Ayan, tapos ito, ang mapapansin nyo, tingnan nyo maigi ito. Ito yung mga composition niya ng mga vitamins. Yan, ganyan kadami. Ganyan kadaming vitamins na meron itong ganitong powder ng King's Vita Plus. Ang laman nito ay powder. So, kung binuksan natin yan, ito yung laman niya. Ito, marami yung laman niya. So, buksan natin.
Para kita nyo kung gaano karami yan. 100 grams na siya. 100 grams. So yung 100 grams na to, pwede na natin ihalo ito sa isang sakong feeds. Pwede rin natin ihalo sa tubig. Isang kutsara, isang galon na tubig. So ito, kaya kung gusto natin na medyo matipid, o 5 grams lang, ilagay natin sa isang galon. So ito ay 100 grams, so nasa 20 galon na tubig din yung mapaglalagyan natin ito. So ganun siya, kahit ganyan lang siya, marami ng paggagamitan. Maraming livestock ang pwedeng makainom ng tubig na may halong King's Vita Plus. At kung ilan lang, konti lang, backyard farming lang, matagal na rin maubos yung isang pack pa lang ng King's Vita Plus. So ayun, ito ay napakagandang vitamins. Ito ay rehistrado sa Bureau of Animal Industry, kaya walang kaduda-duda itong klaseng vitamins na to. So ayun, tara, haluan na natin. So ngayon, haluan na natin siya ng King's Vita Plus. Gamitin na natin itong open na. Huwag na natin buksan yung dati. So ayan. So isang kutsara lang, ihalo natin sa tatlong kilong feeds. Although ito ay hindi umabot sa tatlo, pero kailangan ko kasi marami, lalagyan ko ng marami kasi paghati-hatian na ito ng kambing. Kahit konti lang makain nilang feeds, at least meron na silang vitamins na sapat na makukuha. So hindi lang isang kutsara, pwede ko pang dagdagan kasi wala siyang overdose. O, wala siyang overdose. Pwede ko pang dagdagan ng King's Vita Plus. Pwede ko nga, ayan. Pwede ko nga siyang ubusin ha. O, ayan, ubusin ko na siya. Wala siyang overdose, kaya walang problema. So, since maraming kambing ang papainumin ko, papakainin ko nito, kaya ayan na, dinamihan na natin. So ngayon, nung nandyan na siya, hahaluin na natin siyang maigi yan. Hahaluin na natin. Yan. Me! Me! So ayan, meron ditong kainan ang kambing. Ito. Doon tayo. Ayan na sila. Ayan na. Dito tayo, be. Ay, sorry, sorry. Ayan. So ayan. Gustong gusto nila ng vitamins na King's Vita Plus. So dito tayo. Sige, oh. Ayan na, nag-agawa ng mga... Ay, ay, ay. Ay, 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 ay. <laughs> Ayan na sila, ayan na sila. Oh, sorry, sorry. Dali lang, dali lang. Ayan na. Gutom na gutom na sila. Oh, may naligo na ng ano, feeds. Wala na, doon na, doon na. Doon, doon, doon. Oh, ayan na sila. Oh, yan yung mga kambing natin ngayon. Napakalakas nila na kumain ng feeds na may halong King's Vita Plus. Yan, may kasama pa silang manok.